Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Namahagi ng relief goods sa mga apektadong mangingisda ng Bagyong Carina sa mga baybaying barangay ng lungsod ang mga opisyal na lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Beverly Dimacuha at Congressman Marvey Mariño. Mahigit sa isang libong rehistradong mangingisda sa Fisheries Division ng City Veterinary Office ang nakatanggap ng relief goods. Isang linggo nang hindi nakakapalaot ang mga ito dahil sa malaking alon dulot ng habagat at bagyo. Bagamat wala namang naiulat ng mga nasirang bangka, ipinaliwanag pa rin ng Fisheries Division Head Jerry Peralta ang kahalagahan na mai-insure ang mga bangka at ang proseso ng pagkiklaim ng insurance benefits sakaling masira ang mga ito. Ang distribution ng relief goods ay pinamahalaan ng City Social Welfare and Development Office, City Disaster Risk Reduction and Management at ng Fisheries Division ng City Veterinary Office. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-ulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas. Samantala,